Main muna natin to mga display dito sa Ronie Meat Shop, ha, mga bossing, idol. Yan po ang ano dito, ha. Mamain lang natin, oh, manok, hotdog, atay, ribs, may pata pa, oh, yan, oh. Lomo, langgonisa, isaw, liempo. Yan ang kasim na display, oh. Liempo, pork chop, wala pa yung giniling, ha. For today's video, good morning. Lalo na sa mga OFW, good morning sa sulok ng mundo. Ito po, oh. Main lang natin to, ha. Diba? Ayan. Ayan, oh. Master Kasim. Babaklas na ng ulo. Yan, liempo, magandang liempo, oh. Napakaganda ng liempo, pati kasim. Yan po ang kasim. Ito ang liempo naman, oh. Yan, liempo. Magandang liempo. Oh. Walang ganong taba. Maliit lang ang baboy. Hindi malaki. Sakto lang, sakto. Yan. Sakto, sakto lang, oh. Tatanggal ng ulo na sila. Tatanggal na ng ulo. Magandang kasim, walang taba. Yan ang kasim mo, walang kataba-taba. Mga idol, mga bossing, guys, ha. Kumpleto pa ang pata, dalawa. Una at huli. Natatanggal na ang ulo. O, baga, 350, bale 450 lang po, kasama atay. Wala daw manok. 450, kasama atay. Sobra 2 kilo. Walang manok daw ngayon. Matumal yata sila sa manok. Kaya maghihiwa tayo ng atay nila. Ilista pa?
Oo. Dito na lang, guys. Dito na lang. Hello.
Oh, yan na po.
Sige.
Atay. Diyan na lang daw ilista sa kanyang ano. Iwa tayo ng atay, ha. Iwa muna ng atay para sa kantin. Yan na po, atay, oh. Ayan, baga. Magbabalot tayo ng dugo, ha. Ito po dito, ha. Yan.
Magkano kilo niya, kuya?
350 po. Po. Ito, 360. 361 po eh. Tanggal ang balat?
Opo.
Sige po. Yan po, ah. Shout out po sa ating customer, oh. Na nandyan, oh. Yan po, shout out. Eh, tatanggalan natin to ng ano, ribs, o ano, balat, panggiling. Panggiling po. Panggiling po ito. Yan po ang ano ng customer natin. Gigiling.
Gigiling muna tayo, ha. Oh, diyan muna yan. Kasi magigiling tayo dito na atin. Yan ng customer natin. Mga idol, busing. Ano po, nagigiling na tayo. 360. No? Gusto ng customer natin, giniling na medyo may taba. Kaya inano natin sa parting kasim. Mga idol. Shout out pala sa ating customer ngayon, ha, na nag-avail ng kasim. Itong balat, eh. Oh. Okay na po. Pang ano, te?
Okay na po yun.
205. Buo lang?
205.
Opo. 205. Thank you. Sakto. Ate, sa inyo, te.
Oo. Diba? Mga idol, mga bossing. <laughs> Kari. Timbangan natin ang kari, kari. Kari un. Kari un. 2 kilos. Kulang pa. 2 kilo. Kulang pa. Yun. Yan, yan, o. Lita mo, ha? Yan. Tatlo, o. Yan po, o. May kari pa. Isa pa. Yung malaki, hiwain mo. At yan. Yun, hiwain mo ito. Yan, yan. Kasi pangkantin nila eh. Yung medyo maliit lang, ano. Yan. Yan, isa pa. Yan. Okay, okay na yan. Oh. Yan. Okay. Oh, di. Dali ha. Tingnan natin to. Na, ano, yan. Ito, biyakin mo ito. Yan. Yan. Okay. Saka ito. Maliliit yun. Maliliit, ha? Pangkantin. Yan. Hatiin mo yun. Mahaba. Yan. Yun, kamay mo, ha? Ano mo yung kamay mo? Yan, hatiin mo yun, ha? Magkano nga yung ano? Yung Pampanga? O ano? Di, yung Tocino Magnolia? 60? 65. O, 65 daw. O, 65. 50.
Tama lang yan kasi sisend namin yung resibo.
Ayan. 50. Oh, boss.
Alam na expenses ngayon, nala sir.
So, shout out sa ano.
Kahit wala sila, nakamonitor yan. Nakalek sila sa senior high.
178, boss. Chop na?
Oo, kaya alam nila yung galawan.
Pang ano po? Adobo.
Kaya magduduty yan ngayon, kaya nag-aabot sa sa madami. Sa probinsya.
Doon, doon, ipaabot noon.
Duty yan ngayon.
Doon sa ano.
Linggo pa na, La Union pa daw. Oo, hindi. Sa La Union, sa side ng mama niya.
Ayan.
Oo, sa Batangas, side ni Union.
Tama?
Si Sir kasi ang Batangueño.
244.
Si Madam Ilocana.
Okay na?
May umuwi daw galing sa labas. Sa state yata. Kita nila.
244. Ayan na.
Basta marami pera.
O, nandiyan na. Okay na po.
Okay na po.
Oo. Yan, karga mo sa ano mo.
Oo, nagdala talaga ako ng bag para hindi ako mahirapan. Kahit malaki, bahala na, wala, kunting lang naman.
Malaki. Oo. 244. Thank you po. Pag hindi ka pa ano yan.
Pamalengke ko ni Madam sa Batangas. Yan. Hindi kaya ito kapatid?
Sige, alin po? 89. Pang ano po?
Pang ano, gisa kuya.
Panggisa.
Kuya, tender juicy. Magkano isa?
Tracy po. Tracy yung malaki. Apat? 52 lang. 89. Ito po, oh. Thank you. Shout out po doon sa nag-abil ng liempo ng isang slice. Tsaka shout out din kay ate, bumili ng hotdog ha. Na tender juicy, baka naman. Ang aking bodyguard. Busy rin mag-i-slice ng manok. Yung aking bodyguard, oh, marami pa. Mga suki, lumapit na kayo, marami pa. May pata pa kami, apat oh. May ribs, may maskara. Pero ang laman namin, nakunti na. Ayan na lang, oh. Oh.
Yan na lang ang rib mo. Kasim, mga busing, idol, guys, good morning, good morning. Lalo na sa La Laguna, Mangrove Eco Park, good morning. At good morning din sa FDE Quality Trading ng Butcher Night. Good morning din, ha. Lalo na sa sulok ng mundo, good morning. Nandito naman tayo ngayon para mag-mine sa Ronie Meat Shop. Ito, matumal ngayon. Busing, ha. Ito, naghihiwa, nag-aabang ng mga suki kung sino ang lalapit ng suki. Oh. Mamaya, lalakad tayo mamaya na naman. Pupunta tayo kung saan man sulok ng mundo tayo makakarating, mga busing idol ko. Kaya wala pang lalapit ng kung sino mag-aabil. Meron lalapit, mag-aabil ng atay ng manok. Atay po ng manok, ha. Ang inaabil niya. 34. 34. 34 ang inabil na atay ng manok. Okay. Okay, thank you.